Good day mga idol, may nanalo na nga sa ating palaro. Sa paghula nga ng ating bagong dating na material, meron ngang forty-three na nakahula ng tamang sagot. Ngayon nga hinahanda ko na ito para sa ating bunutan. At tatlo nga ang ating bubunutin para sa ating tatlong buxus. Yan guys, yung prinsesa ko nga ang magbubunot.
So, alog-alog natin.
Para nga sa ating unang buxus,
Si Sir Banjo. Ayan, Banjo.
yun, congrats Sir Banjo sa iyong ating unang buxus. Next naman nating bubunutin ang pangalawang buxus.
Pangalawa si Sir Sachi Koiz.
Ayan, congrats kay Sachi Koiz. And guys, ngayon naman ang huli nating buxus.
Si Sir Francis Pablo. Okay.
At sa tatlo nga nating winners, ayan, pasend ang inyong details sa ating messenger para nga may padala na ang inyong mga buxus.
Congrats sa mga nanalo. So, abangan yung next game natin mga guys. <laughs> Yan mga idol. Buksan na natin yung ating material. Yan, so ang ating material ay isang limoncito. Ayan, galing kay Angelo Ronato ng Vigan, Ilocos Sur.